Token. Mamaya, punta tayo. Eh, kakain tayo. Ito, kakain mamaya. Kabila. Ba't may hawak akong mic? Ikaw na naman! <laughs> Ayun, oh. Ang dami, oh. Ah, promote ka. Oh, basta.
Golden Achievers.
Ah.
Opening day, January fourth.
Okay.
Huntington Community.
Ano oras?
five to ten.
five to ten? Okay.
Sponsored by Tap Tap Send,
Tapos, <laughs> meron na ito.
Alex Tumang, J M D Photo, and A T R Basketball.
Oo nga. Oy! Yan. Magsisimula na tayo mga kaurag. Magsisimula.
Mister Weber, Mister Weber.
Ayun, magsisimula na ang ating liga sa next, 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 next Saturday na mga kaurag. Ayun. Ayun yung batang yun, yun. Kanina pa yun. <laughs> Pangalawang laro na, ang bigat. Dito tayo. Ay, ito tayo kay kay bossing autograph autographer. <laughs> eh, eh, autographer siya. Ito ang kanyang trabaho. Ito sa mga committee to. Isa sa masisipag na committee natin dito. Yan, yan ang kanyang trabaho. Hindi pa siya nakakalaro. Talagang napakasipag. Mamaya lalaro na yun. <laughs> Ayun, ikutin natin ito.
Boss Tolentino, nakalimutan kita.
Oh, si Boss Tolentino, the chess, the chess master.
Love Gun. Love Gun. Chess Mind.
Ah, chess mind. Yan, tagal.
Ka Urag, musta na?
Kita mo, La Salle pa.
Happy New Year.
Oh, Happy New Year.
Oh, green na green eh. Hindi lang kami nanalo this year.
Oh, puro, puro green yan, puro green.
<laughs> Nada, nadali ng U P.
Oh, nadali. Ha?
Pero close game.
Ah, eh, madadali rin ninyo. Yun, pipirma lang siya.
Last year, champion.
Okay, dito tayo. Oh, kumusta kayo mga bossing? Hey, kumusta? Merry Christmas. Happy New Year. <laughs> Merry Christmas.
Merry Christmas. Happy New Year.
<laughs> Oh, uwi ka na. Oh, kakarating mo lang.
Hindi.
Kala ko uwi ka na eh. <laughs> Ha? Kumuha kayo ng tokens na mamaya. Ah. Tapos may pagkain tayo dito. Yun, may pagkain dito mga kaurag. Meron tayong, oh, meron tayong sutanghon. May sutanghon mga kaurag. Yan. Kung gustong kumain, kumain lang. Yun. Ito tayo. Ito, si Bossing nagbabalik. Yun.
Ito na si Mister Cacho. Ah, ang tirador ng ang tirador ng shade. <laughs>
Morning!
Morning.
Merry Christmas!
Ayo, good morning. Good morning, brother. Good morning. <laughs> Ay, ito nag-iisang idol. <laughs> Ah, ah, nag- ah, nag-iisang idol, yan. Iniwan ang kanyang talyer ngayon para lang maglaro. <laughs> Kumusta? Mukhang naglinis ka ng talyer mo ah. Oo.
Kahit dalawang beses.
Kita ko yung light mo, ano, malinis ah.
Oo naman.
Ano sinusungkit mo doon?
Ha?
May sinusungkit ka. Ano yun?
Oo, yung may kape.
Oo. Oh. Ayos. Masasama mo yung mga bata mo pag nagpapawis. <laughs> Ah, Mister Bibo. Totoy Bibo. <laughs> Ah, ito, ang mga spark to. Ito, Uragon to. Uragon.
Merry Christmas, Happy New Year.
Merry Christmas, Happy New Year. Ito yung tirador ng white pero iniwan kami. Ito ang um, ay tama-tama mga katabi, babantayan mo to ah. Babantayan mo to. Wag mo, wag mo pa Eh, tatalian ko sa labas yan pag nalaro tayo.
Hindi ko babantayan. Kaibigan mo yun. Patirahin natin. Sayang to eh. Dapat sa atin to eh.
Wala, ayaw na sa amin eh. Umiwalay.
Regalo ba sa'yo ni parang wala niya?
Eh, siyempre.
Ba't ako wala?
Mabait tayo.
Pare mo na.
Mabait tayo. <laughs> Kumusta? Kumusta, Mosing, Mosing, Mosing? Kumusta, kumusta? Ayun, si Boss Parton. Kumusta? Merry Christmas, Happy New Year. <laughs> Ano to? <laughs> Ah, Ayan.
Boss.
Parehas kami niyan. Mister Clean. Mister Clean. Pero mga tirador yan. Ito, tirador to, three points. Ito, si Basic. Yan.
Kanin lamig.
Halos kilala ko na. <laughs> Ito si Mister Alex, oh. Ayan. Ayan. Isa sa isa, isa sa mga tirador ng cellphone. <laughs> Halatang halata, tira, may ka-textmate. <laughs>
Oh, marami tayo ngayon.
Ayos yan.
Ayos yan. Ang dami.
Attendance, attendance.
Ang dami.
Ang dami tayo Oh, yan yung samahan na patuloy pang dumadami.
forty-nine. Oh, dad- dadamit, dadami pa yan, lalago pa yan.
Kasi mga mababait.
Oy! Andito tayo. Biglang kami tayo dito. Good morning. Eh, ito, ito.
Guys, Merry Christmas sa vlog mo.
Oh, nag-iisa, oo.
Uragon ka talaga.
<laughs> Yan, maraming pera to.
Idol ko to si Bembo.
Maraming pera to. Ang daming racket nito.
Wala na ka.
Hindi. Hmm. Hindi na mabitbit. Umuwi na. Hindi na kaya bitbitin. Umuwi na. <laughs> Ang dami racket eh. Talaga naman. Oh, wala man lang dala-dala.
Wala na nga eh. Hiningi, hiningi na, hiningi na.
Puro iniina yun eh, wala man lang dala-dala.
Na, na-sequester ka Hindi naman kasi sa iyo yung dala ko.
Pagkakasyahin ko lang.
Ay, special guest natin.
Ito,
Ayan, miss natin.
ang tagal-tagal na wala nito.
Oo.
Biyahe pa eh.
Ngayon lang, ha?
Boss.
Talagang, hindi talaga nawawala mo ang puso na.
Saan pa yan galing?
Oh, ang layo.
Matindi. Napakaraming shoot ngayon.
Ibig sabihin, tinalo niya na sa basketball lahat doon.
Maraming shoot.
Tayo naman.
<laughs>
Wala siyang kamatch doon.
Oh, wala siyang kamat doon kahit punta siya rito. Ikaw yung kamat nito eh.
Ah! Yun lang.
<laughs>
Punta naman ako doon.
Doon ka naman sa kabila.
Tayo, tayo.
Palitan exchange.
Ay, ay. Pero wala tayong dala isda.
Wala.
Ah, wala dito ka mamingit. Frozen ano? Uh, wala. Dito tayo. Eh, maiikot natin ito. Ayun, Merry Christmas. Merry Christmas. Yan. Anong team mo?
Wala pa po eh, pero sabi ihahabol daw ako ni ano.
Ha? Huwag naman! Ang lalaki nyo na! Ang lalaki nyo na!
Kay Francis.
Ang lalaki nyo na! Ikaw, ang galing mong umugot ha! <laughs> Umugot siya, quick tire pa. Ay, ang lalaki nyo na. Hindi, pag kulang pa, pasok ka. Oh. Na-late ka ba?
Hmm? Oh, nalita ko eh.
Na-late?
Pero i-register lang ako sa ne- next season ni ano, sa inyo.
Oh. No, pag may nag-back out, pasok ka. Oh, pa puta mo, palitan mo na siya. <laughs> Ay, bossing, good morning. Yo, good morning.
Morning, good morning.
Oh, wala pa tayo sa shout out. Shout out tayo, Pilipinas. Yan.
Ready na!
Yan. Uh, oh.
Shout out, shout out sa mga player.
Ah. Ito ang nag-iisang pogi ng ano, M V P natin last year.
Hi, Kaurag, morning!
Ayun. Anong team mo ba? Anong team mo? Ha?
Alex.
Bigatin talaga si Tumang. <laughs> Bigatin si Tumang. Lalaro ka na?
Ito, meron na.
Ah, wala. Doon ako sa kabila eh. <laughs> Sa kabila ako. Tira mo. Patay kayo. <laughs> Ayun oh. Dalawang kotse mga kaurag. Dito dito, saka sa kabila. Ito yung dalawang dalawang big time eh. Ayan, dalawang big time yan. Big timer yung dalawa na yan. Uh, mga asensado na yan. <laughs> Baka biglang ano eh, no? Ah, quick tire. Yan, may-ari ng quick tire. Yan, oh. Ayan. Pero mo, eh. Baka naman. <laughs> Ang galing.
Iyon, kabilaan po tayo ng court. Wala, Bruna. Pinig pa. Ah, pinasa pa. Bang! Oh.
Blue block, blue block, blue block, court number two. Blue block. White. White, red sa kabila. Kirby, dito ka ha.
Ano sabi mo? Ngayon ka magsalita.
Ayos lang, ayos, ayos.
Oh, ayos.
Magaling, magaling.
Parehas kayo, Alex. Ngayon kayo magsalita.
Oo, oh, galing, ayos.
Oh.
Suportahan yung Ka Urag, ano?
<laughs>
Wala naman tayo sinasabi na.
Oh, may, may,
Pinipili yan kahit sino
Oo, oh, mabait talaga yan.
may sinasabi kayo kanina eh. Ngayon, ngayon may nakaharap ng camera. Oh, magsalita kayong dal kayong dalawang Alex, magsalita kayo.
Mabait talaga. Tingnan mo. <laughs> Pinagpapala, may mga sapatos.
<laughs> Oo.
May ano, binibigyan niya ng ano.
Binuhay ko yung camera. Wala na kayong masabi kanina. Tinitira niyo ako, ha? <laughs> Pare-parehas tayong artistahin dito. <laughs> Oo. Wala ritong celebrity. Lahat tayo dito artista. Wala na na to.
Ah, good morning po. Andito po tayo sa Golden Achiever.
Oh, yeah.
Sabi po nila, artista.
Yan. Oh.
Walang arte-artista. Kuya Jobert na artista.
Oh.
Yung mga vlogger ang sikat dito.
Ayun.
Kaurag dot com.
Yeah.
I-follow po natin. Huwag kakalimutan.
Alright.
Ka Urag.
Brian.
Like, subscribe, comment,
Yeah.
Punta ka na sa...
and share.
Oh, ayun, di ba?
Ka Urag po. Nakapollow tayo lahat dyan.
Oh, di ba? Di ba?
Salamat po, salamat po.
Oh, di ba? Oh, yung bukas, invite mo yung bukas.
Ka ba kanina?
Bukas.
Bukas.
Oh, yeah, yeah.
Ah, good morning po yung mga gustong magpapawis uli. Tomorrow, meron po tayo sa Calgary Central Sportsplex, thirty-third Street, Northeast, sa likod po ng Jollibee at Safeway.
Yeah. Oh.
Magpunta po tayo doon. Meron po kaming cash prizes, half court games, at meron tayong mga kainan after potluck.
Oh. Ayun.
Siyempre, Honor Del Paz at your service.
May token ka na?
May guest ka doon, may guest?
Dito susunod.
Meron po tayong guest doon, ha?
Oh.
Pupunta raw si Miss Grace De Los Santos ng Tap Tap Send.
Eh. Iya.
Magpapamasko yan.
Yun ang mabigat doon.
Kaya punta na kayo.
Yung gusto na, ayan si Idol, ay Idol.
Ay, syempre, i-kuhan mo nga itong ano natin.
Ito, ito sa ano, Unity, Unity. Unity, Unity.
Ah, promote mo Idol.
I-promote na natin itong business natin.
Yan.
Yung Unity, Unity tayo.
So, E N R S Auto Services, yan.
Ayan, ayan, ano yan, ano yan.
Punta lang kayo sa aking shop.
Oh.
Ano yan, pre?
Yung shop niya.
Shop niya, shop, shop.
Shop niya, mga future ano natin yan.
Yan. Guys, at susupport ako sa inyo.
Ayan, ayan.
Ayan. Yan.
Ito, pahingi isa, pahingi isa.
Yung mga sira-sira nyo dyan na makina, yung mga sira-sirang sasakyan, dalhin nyo lang kay Idol.
Okay po. Ano to? Ano ibig sabihin ng E N R?
Ayan.
E N R S Auto Services.
Ayan, ayan,
Ah, E N R.
Mga kaibigan, yung mga players po natin dyan bukas, C C S, E N R S, Kuya Brian po, ang ating kaibigan, mabuting kaibigan.
Ayan, ayan, ayan.
Unity
Ayan.
Unity Basketball.
Basketball and Early Hooper po, magkasama. O, saan pa kayo?
Oo, po, puro biga.
Tag team to, tag team.
Oo, for bigatin.
Puro bigatin na nandito ah.
Yeah.
Puro bigatin.
Yeah.
Okay.
Yan, idol yan, idol.
Thank you, Ka Urag.
Ah, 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 salamat din.
Idol.
Pasyalan, papasyalan niya ni Ka Urag ng ano.
Ah, basta ikaw, idol ka.
Ah, thank you.
Oo, oh, nakapunta na ako doon.
Ah, nakapunta ka na?
Hindi ka naman nag-aalok ng ano eh.
Kumain ka kung gusto mong kumain. Kung ayaw mo, wag ka kakain.
Galit ka ba?
<laughs> Hindi, papaliwanag lang.
Thank you, thank you.
Naman pala eh.
<laughs> Nagpapaliwanag lang. <laughs> Huwag ka magtampo eh.
Oo.
Loy, nag nagagilap na naman ng coins yan, ng tokens yan. Nagagilap ng tokens yan. Gusto na naman maglaro yan. Naka, nakalima na yan.
Wala.
Ang tao na yan. Oo, tamo? Nakalima na yan eh. Ah, karami na yung tao na yan eh. Ito, nakalima na to. Pag hindi na paglalaroin yan, nakalima na yan.
Alex Dimaranan, ang ating kaibigan, ang Totoy, Totoy Mola.
Totoy
Totoy Mola ng uh, Golden Achiever.
Ato. Sideline ka na?
Totoy Mola, pakita mo.
Tuwa pa?
Pakita mo ang ano, ebidensya.
Oo ah.
Totoy mo. Totoy Mola. Patay ka doon.
Pre, ano pangalan mo? Larry Bird tawag ko sa'yo. Ano pangalan?
Francisco. Lito, natumba-tumba ka na.
Ah, tama naman.
Yung kaibigan natin, Larry Bird, nandito po.
Oo, oh, may uniforme yan, oh.
Cisco, A K A Cisco Bird.
Ah, talagang, ano pa yan?
Ang daming mga N B A jersey.
Yun.
Vintage na yan, suot niya na yan eh. Oh, bird pa.
Ah, Larry Bird.
Ano, vintage na eh.
Okay po, ang susunod po natin, ang susunod natin.
Oo, oh, ay, maganda yan ha. Maganda na.
Bago pa naman yan, ba't madulas?
Reynold Gonzalez,
Basahin mo.
Ano yung luma?
Fred Balbuena,
Ay, pinamimigay na yan pag luma na.
Oo, pagluma.
Alex, Edwin, Brian, Alan,
Pag luma na, pinamimigay na yan. Bakit?
Koleksyon.
Ulit yun.
Carlo Chiran.
May tumatambling doon, mga kaurag, oh. Mukhang, mukhang maganda rito, may tumatambling eh. Walang eh. Hindi, hindi ko na i-vlog yun. Oh, patay! Hindi na i-vlog yung gumugulong. Eh. Ito si Idol, oh. Patay na naman kay Idol. Ay! Basic na basic.
Wala. O yun, oh. Ay, bigatin to, no? <laughs> Uy! Hindi gumagalaw si... Yan eh. Dito ka gumugulong eh. Patay na kay Parkon. Ayan. Oh, Jobber. Wala. Shot mo na. Ayun. Ito si... Ay! Ang shooter na Golden. Mukhang may masarap dun ah. Ayun, kain tayo na. Ano tayo, kain tayo. Bawal dun sa... Bawal dun sa loob eh. Dito sa labas. Bawal dun. Baka lumabas yung bantay, makita ka ng ano. Dito na lang.
Luto mo yan, Ka Urag.
Hindi, hindi akin.
Kala ko luto mo eh.
Kay ano to, kay...
Ay, doon kita sa pagkuhan din.
Pagluluto.
Sino, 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 sino?
Si Alex, si Alex.
Ah, Raj,
Kaurag.
Si Alex.
ah, ano ako ng ano?
Si Alex to.
Ano mo ako ng...
Bye, bye!
Buwan mo ako ng pansit.
Nang ano?
Ano ba yung niluluto mo?
Kailan? Kailan?
Sa eleven.
Loaded kami.
eleven pa? Hindi pa ngayon.
Ah.
January eleven. May time na?
January eleven.
Tingin mo?
Sarap pagpawisan.
Wala yung namimigay ng pera.
Ha?
Wala yung namimigay.
Ay!
Wala na.
Isang kwan lang.
Hindi pumunta.
Isang isang kwan lang, isang bandihado lang. O, isang ano lang, isang foil lang.
Isang ban. Isang bandiyado.
Hindi ko nakita si Brian.
eleven.
Nandito si Brian?
Eh, pansit muna.
Brian?
Hindi na, nakita ko yun si Brian.
Dali.
Nakita mo si Brian?
Oo, meron eh.
Yung, Brian, yung ano, yung ano ng Unity, Unity, hindi ko nakita eh.
Kaya dito ko napupunta eh.
Wala dito, kumain pala.
Nandito to, nandito kanina.
Nahanap mo?
Bye, mga unta.
Na,
Ano ba, Brian?
ah, bye.
Bye. Siya ba ito? Katong ito nilang malo sa una? Katong galing.
Oh.
Oh, ne?
Oh. Nakatira sa business nila, no?
Malo.
Oh.
Tumatalad.
Hindi malo, siya ano?
Eh, ano?
Eh, ano?
Ate ko ba? Likod sa Walmart.
Oo.
Ah, oo, di ba?
Oh, si...
Oo.
Sino ba to?
Kay Evelyn.
Evelyn.
Evelyn. Oo.
Oo. Oh. Nasa yun sa basement.
Oo lagi.
Siyang, siyang ano, ah, dating uh, ex-boyfriend ni
Dito tayo kay Pusing.
Ang layo sa akin, nasa baliktad.
Ha?
Baliktad eh.
Marami pala kayo. Ba't nagpala kayo iba eh?
Talikod ang ating ano eh.
Kaya nga eh.
Yan.
Ano ba? Ano ba? Alam mo, alam mo yung break mo na ng pera eh.
Mga kaurag.
Ano ang career nito?
Tapos na ibang balubalo mo? Yung balubalo mo tapos na?
Ano, dodo?
Oo,
Hindi pa.
Tingnan mo, parang nag-iba na yung iba na yung tingnan, forma parang mabadi na ba?
Kasi ako,
Tinatandaan ko siya eh.
Tingnan, tingnan mo yung pagtayo, George, oh, parang mabadi na.
Oo.
Parang mga ganun, kumain.
kami kasi master eh.
Hindi. Bless Ninong, bless Ninong.
Bless, Ninong oh.
Eh.
Ay, ay, ay!
Hindi, hindi ma, dili ni mao.
Ay, oo.
Dapat.
Bata, babae, ikaw na.
Ay, ako, ako, ako lagi na tanan.
Pwede rin ba ihatag? Pwede rin, pwede, pwede rin ihatag na.
Oh, pwede ba naman?
Kaya hatag mo na dito.
Ambay, ambay, ambay Elmer
Nino, Ninong.
Di mo
na.
Bubunot pa si Ninong mo dyan.
makita.
Kasino palagi Ninong eh.
Do, do, do you have a bangko?
Kami dalon na ko yung kasino. Kami lagi.
Do you have a bangko? Wala ba kami bangko sa Hindi naman doon.
Kaya ko na doon kay mga ulo yung kasino. Eh, gabi.
Ah, ba ba?
Oh. Ay, pangitawa kami kasino. Kasino eh.
Oh, thirty-one, ito sa ilang, ilang kwan, Louis. Diba? Oh, that is bye, bye. Ini kan Louis, bye.
No.
thirty-one.
Oh. Nag-ano ng mga bata.
Kaya, Listen, ikaw may mupalit.
thirty-one sa gabi. Ah, address si si naman na. Ano yung lechon?
Ha?
Nag-order naman lechon.
Palit sa ilang kwan ilang uwi.
Oh. Oh, ha?
Ano ko lechon? May address.
Yeah,
Lechon sa address ni Louis.
Pinasama.
Ako ko ba sa address ni Louis? Ano man sa man?
Awa kay ba?
Ako kay ba sa address? Ay, na eh.
Louis?
Ako kay ba sa address ni Louis? Murag ito.
Ah, bakit ito talaga?
Ito, ito lang ko, pero ako kay ba sa number.
Oo, wag kami naghihintay sa ano. Eh, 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 sabi, ano, sabi ni Arman, ako yung litson. Eh, eh, Louis, huwag na, may pending.
Wag na nandiyan si Pirning.
Ay, laro lahat ko.
Na kwanta ni Louis na, na naisahan ni Louis. Na-order ko pa Louis.
Ayun, nabusog tayo, mga kaurag. Ay. Pag kumakain pala, nabubusog. Iyon, ang dami-dami nila. Mm-hmm. Hindi sila magkasundo, hindi sila magkaumayaw. Yun. Ayun, bida oh. Naka... Ayun, ang batang-bata. Talagang batang-bata. Walang kakupas-kupas. Walang kakupas-kupas. Alos tumang.
Ayan, dito na tayo. Upo tayo dito. At meron pang donut.
Paano po ito, Tito?
Start lang daw to.
Stop.
Ah,
Hindi, kailangan mag-set up tayo
Wala.
uh, reset siya.
ng time eh.
Kailangan niya reset.
May reset ata dyan.
Ito.
Kasi, ah?
Yung reaper yan, pampagulo.
Ah, papagulo na yan.
<laughs> Pampatagal ng oras yung reaper niya. Eh, oh, ayun, yung magulo eh.
Five minutes na, oh!
Pampagulo yun eh. Pa, pito-pito pa. <laughs> Oras, oras, oras.
Okay,
Ready! <laughs> Patay na! Pinupuwersa na! <laughs> Kalabay. Iyan! Three point. Joel. Oh. Ah, mapapakitaan niya, mapapakitaan niya. Lalabas niya. <laughs> Oh! Oh! Bigat! Ang bigat daw. Three points. Ang kabila. Wanan. Oo.
Mabigatin talaga. Oh. May itong sapatos, oh.
Hello, Kobe.
<laughs>
Ano ka na?
Walang eh. Sarili, <laughs> cellphone pala yun. <laughs> Ito mga bigatin ito mga, mga sapatos. Oh.
Binibenta ko yung swelas nito. Baka gusto.
Pati swela, swela sa binibenta.
Swelas. Ito, ito. Swelas.
Bustoyo. Bustoyo. Kay Bustoyo may bebenta.
Pirmahan ko.
Oo, oh, ay, pero pero mga benta. Bebenta kay Bustoyo. <laughs>
Sikip eh. Pag may swelas eh.
Mukhang uuwi ka na.
Pagka bumili ka naman ng mas malaki ng konti, pangit, ano? Maganda, sakto lang eh. Luluwag pa to eh.
Panood ko yung ano mo dun ah. Yung mga binenta mo dun kay Bustoyo ah.
Diba? Pag sakto. Pagka may swelas, pag nine and a half, malaki.
Asa si King Ray?
Oo, oh, sakto. Pag walang swelas. Nine.
Nasa naglalaro naman yan ah, wala sa sapatos.
<laughs>
Ipapamana ko to pag ano, yung medyo tumirik na ako dito rin.
Tagal pa yun. <laughs> Matagal pa yun. Uwi ka na? Uwi ka na. Uwi ka na. <laughs> Ayun, natapos na mga kaurag. At tayo uwi na. Wala nang tao ko. Ilan na lang ang tao dito. Oo, oh, tama oh. Kanina punong-puno yan. Wala na ngayon. Ayan na lang. Sila-sila na lang. Yan. Yan. Okay. Diyos mabalos po sa Indugabos.